Gagawa na lang muna tayo ng video. Talo ang Lakers, magbabakasyon na si LeBron. Para sa mga gusto maging reseller, mahalagang malaman nyo itong mga sasabihin ko sa video na to. Unang-una, bago kayo mag-umpisa, dapat alam ninyo na meron kayong makukuhanan, meron kayong ma-orderan, mapa-online man yan sa tao, sa mga retail store, physical store, dapat meron kayong alam na mapagkakatiwalaan ninyo sa mga sneakers na o-orderin ninyo. Isang mahalaga na malaman ninyo kung saan kayo makakakuha ng mga legit na ibebenta ninyo sa inyong pagre-resell ng sapatos. <clears throat> Isa yan sa pinaka-importante. Kaya ilalagay ko siya sa number one. Yan yung source. Dapat yung source nyo ay yung kilalang nagbebenta o nagpo-produce ng mga legit or authentic na mga sapatos. At ang number two natin ay ang target customer. Dapat alam ninyo sa lugar ninyo or sa mga platforms na pagpopostan ninyo ng inyong mga produkto, dapat alam ninyo kung sino yung target nyo. Dahil importante din yon para kung sila ay bibintahan ninyo, alam nyo na tatangkilikin nila o pagkakatiwalaan nila yung mga binibenta nyong sapatos. Kaya ililista natin yan sa number two dahil isa rin yan sa mahalaga na alam mo kung sino yung target mong pagbibintahan ng mga produkto mo o kaya na, o ng mga sapatos na binibenta mo. At sila yung maging suki mo. Kasi pwede yan sila maka-impluwensya sa kanilang mga kakilala, sa kanilang mga katrabaho, sa kanilang mga kamag-anak. So, dapat alam mo talaga yung target na customer na meron ka, na kung sino yung mga yon sa pagre-resell ng sapatos. Okay? At syempre naman, dapat pag magre-resell ka, yung pangatlo natin ay yung market price. Dapat alam mo na yung market price ay ganito, kung paano ka kikita sa presyo na ganito, sa value ng sapatos na ititinda mo. Dapat alam mo yan para kung Ikaw ang magkukontrol ng tubo na pwede mong kitain sa isang pares ng sapatos na ibebenta mo. Dapat alam mo kung ano yung mga sapatos na tumataas yung value, kagaya ng mga Yeezy. Yan, example yan. Travis Scott. Yung mga sikat na mga sapatos na pwede nating i-example kung kayo ay magre-resell. So, huwag niyong kalimutan yung market price. Kayo ang magkukontrol kung paano kayo kikita, kung magkano yung kikitain nyo sa ibibenta nyong sapatos, sa iaalok nyong sapatos. Mahalaga din yung market price na yan. Kung kukuha ka sa mga retail, natural, above retail, above retail price ang ipipresyo mo. Kung mag-aabang ka ng mga sale, tapos ibabalik mo siya sa original price niya, yun, isang magandang paraan din yun para alam mo nakikita ka sa bawat pares na binibenta mo. Ang pang-apat natin ay yung sneaker apps. Dapat may alam kang mga sneaker apps na isang magiging option mo sa pagbebenta ng sapatos dahil minsan sa mga platform na pag pupostan mo ay hindi makabenta. Meron kang option na kung saan mo pwedeng ibenta. Katulad na lang ng mga sneaker apps na StockX, GOAT. Yun ang other choices na pwede mong mabenta yung sapatos mo, lalong-lalo na pag alam mong may value yung nakuha mo. Lagi ka dapat may option kung saan mo ibebenta, kung sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, sa Instagram, sa lahat ng platform dapat meron kang choice kung saan mo pwedeng ibenta, kung saan ka pwedeng maka, makahatak ng buyer sa binibentang sapatos. At ang number five ko, ito isang mahalaga to guys, lalong lalo na sa mga nagsisimulang kagaya ko, dahil ito yung naging mali ko at ayokong mapagdaanan ninyo, ayokong <clears throat> gawin ninyo habang kayo ay nagsisimula. Huwag muna kayong magtambak ng mga sapatos na ibebenta ninyo pag kayo ay nag-uumpisa sa pagre-resell dahil mahirap magbenta. Kahit meron kang maipakita physically, mahirap maibenta mga kaibigan. So, huwag niyong kakalimutan itong number five na to. Huwag kayong magtatambak ng mga sapatos dahil matutulog ang pera ninyo. Pumili lang kayo ng mga sapatos kagaya ng mga collectibles o yung mga tinatawag na hot pairs, yung mga rare na meron, yung mga sinusuot ng artista, ng mga kilalang personalidad. Yun ang mga kukunin ninyo. Iwasan ninyo yung pagtambak ng sapatos para hindi matulog yung pera.
At ang number six natin ay ang mag-ingat sa mga peke, scammer, dahil alam nyo na kapag nagsisimula kayo, hindi nyo sigurado kung saan kayo makakakuha ng mga legit, mga authentic, original na, na sneakers na pwede nyong ibenta sa mga customer na pagbibintahan ninyo. Talamak saan mang lugar sa mundo, merong scammer. Kaya mag-iingat tayo sa number six. Beware of fake and scammers. At ang number seven natin ay ang saang platform mo ibebenta, saan mo ipopost yung mga paninda mo. Dapat meron kang gagawing page or account sa kahit anong platform na gusto mo na pwede kang mag-post ng mga paninda mo. Kagaya nga ng nabanggit ko sa number four, dapat laging may option kung saan ka makakapagbenta, saan ka makakapag-post ng mga paninda mo. Yan. Dapat may platform ka, mayroon kang account, either sa TikTok, Facebook, sa Instagram. Isa ring mapagkukuhanan mo ng idea kung paano ka mag-umpisa, kung ano ang dapat mga ibinibenta. So, importante rin na makasali ka sa mga grupo ng mga sneakerheads para meron kang idea kung ano yung mga ibibenta mo lang na mabilis kang kumita, mabilis mabenta yung sapatos. Yun. Doon ka magkakaroon ng knowledge para kung paano mo paiikutin yung pagre-resell ng sapatos. At ang number eight natin ay isang importante sa pagre-resell na ang binibenta mo ay yung authentic, legit, original, para yung mga customer mo ay magtiwala sa'yo, mag-order sila sa'yo uli ng paulit-ulit, at para pagkatiwalaan ka at dumami yung customer mo, makikilala ka na isang legit reseller, magkaroon ka ng community, magkaroon ka ng sariling community na isa kang nagbebenta ng mga legit na sapatos. Para syempre, pag alam nilang legit yung binebenta mo, para yung mga nakapag-order na, nakabili na, ay may chance na bumalik sa'yo. So ayun yung walong bagay na dapat isaalang-alang, yung dapat <clears throat> gawin sa pagre-resell ng sapatos, lalong-lalo na kapag ikaw ay nag-uumpisa. Napaka-importante ng walo na yon na dapat mong malaman bago ka mag-resell ng mga sapatos. So ayun, kung may natutunan kayo sa video na to, pakishare na lang po. Mag-comment kayo sa baba ng video na to. At syempre, huwag niyong kalimutang i-like ang video, pakishare.
At ang importante, mag-subscribe kayo sa ating channel, sa aking Facebook page na The Goods, dito sa Manwell T V, at i-follow nyo rin ako sa aking Facebook account, Manuel Junior Ombrog. Diyan ako nagpo-post ng aking mga pang pre-order na sapatos. So, kung umabot ka sa part ng video na to, ay maraming salamat sa panonood mo. Huwag niyong kalimutan, The Goods, buy good, sell good. Dagdagan nyo yung ating followers dyan. Meron na tayong sixty-five followers. Sana soon umabot na kagad ng one hundred at ma-recognize tayo ni Meta. So ayun, para sa mga nagpaplanong mag maging reseller ng sapatos, sa mga gustong, sa mga nag-uumpisa, sana ay may natutunan kayo sa video na to.
Magsapatos ka.